Yun.
Sa housing yan, phase two.
Pakapala kami ng mukha ng babae.
Sa?
Pag ganun, kaya kaya kay Buboy.
Phase two?
Maano yun, malapit lang, malapit lang kila ano, kila Gabriel.
Patay sa akin.
Phase housing, kila ate ano.
Kaya wala, malapit na pala gar. Tanga, pwede pwede gar eh.
Patay ka sa akin.
Wala.
Sa akin pa, sa akin pa yung picture namin dalawa eh.
Wala yun, malapit na pala eh.
Nakatingin niya sa akin kagapon eh. Sabi ko, ay si Jana kagapon tayo ng dede, no? Walang bra eh, no? May picture kami nung oh.
Sino dyan ah?
Si Jana Silario, dati chicks ko yun eh. Hindi kaya kami.
Kung natawa ng chicks na sa buhid eh.
Kaya nga nakatingin sa akin eh. Sinil, sinil na gano'n sa akin din eh. Gagawin sinil eh.
Kung ba't wala chicks na sa buhid ko.
Bawal nga.
Nakasawa mag-swimming, oh. Tang ina.
Saan si Iming niya naman? Dagat?
Ha? Tang ina nagbabalat.
Ay, putang ina mo! Hala, may buni.
Hala!
Ah, walang buni yan loob.
Ano yan? Patay niya, patay niya, patay niya, patay niya.
Buni bo, buni bo, buni bo.
Yak! Buwi, putang ina mo!
Putang ina mo.
Saan naligo? Saan naligo?
Dagat yan loob.
Dagat? Tang ina, ano yung niligo niyo?
Tapos may swimming, may swimming pa kami uli.
Tara, tingnan na.
Parating, twenty-one.
Ha?
twenty-three.
Hindi talaga nawawala sa abuid yung ano, no? Hindi kayo sa abuid, no? Hindi nawawala ng abuid, no? Puro taga-abuid talaga na ano, no?
Nakakuha. Puro tiga yun, ang daya eh.
Kasi, hindi sila manala, alam nila.
Siyempre, andi, andiyan si Aya eh. Posibleng makakuha sila nung wala si Aya.
Pag live-live ka pa,
Ano yan, ha?
Sino nagpenancer sa nila? May nagpe-penancer sa nila, no?
Si Aya.
Sino yun?
Si ano, baklang ano, yung nagpalaro.
Tanga, hindi rin mag-financer sana sa atin eh.
Bobo kasi ni Undoy.
Yaya, ay hindi yun eh. Pinag, pinag,
Pinancer sana namin yun eh.
Bakit?
pinag-editan namin yung jersey.
Pina, inano lang ni Undoy eh.
Ginago, doon nagpe-edit, hindi doon nagpagawa.
Oo, oh, ginago yung Undoy eh.
<laughs>
Pinancer sana namin.
Ano nangyari?
Sana no, meron pa tayo nun eh.
Two years, nine years pa sana kasama.
May banner pa.
minsan mo naman.
Huwag kang mamadali, kami nga chill dito eh.
Baka lublub kita dyan.
Oh, kaya ako umakyat dyan. May tali.
Tatanggalin ko naman eh. Tanga ka ba?
Huwag mo tatanggalin.
Ano kasi ano ka sa ulo, lagi itong tali dyan.
Patay na ako, hindi na ako makakyat.
Ah, pakalam ko. Diyan ka na mabulok.
Gago pala to. Hindi kayo makakapag-igib.
Diba?
Wala kayo makuha ng tubig.
Okay lang.
Kung mamamatay.
Kasi todas ka naman dyan.
Mamamatay ka sa baho, tanga.
Okay lang. Kasi patay ka naman.
Oh, tanga.
Hindi ka na babalik, di ba?
Wala nang kalbo sa mundo. Ay, wala nang kalbo sa lupa pala.
Wala nang kalbo.
Buto na lang namin. <laughs>
Tulong! Narik ako ni J R. Kagabi ang bakla, gago. Tawa, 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 tawa kay Buboy. Niyakap talaga si Buboy.
Yung bakla.
Si Javier, ano yun eh. Malupit yung maglaro ng balot.
Yung bakla. Kagabi kay ay.
Pumunta sa inyo?
Kagi, alas dose ng gabi, andun yun.
May ibang tao doon kami.
Oh. Ang daming bakla ron kagabi.
Akala ko sila.
Si Ate Divine?
Pumunta ba doon? Pero?
Oh.
Hindi.
Bakit nag-inom ba si ate?
Hindi, yung mga ano nila kay lumabas.
Wala kasing pasok kahapon eh. Kaya nagsipuntahan yung mga bakla na yun.
Yung lumabas yung mga bakla.
Nagkansila, nagkansila ka agad eh. Hindi na ako matutulog eh.
Yung lumabas yung mga bakla.
Ah, wala nga pasok pati bukas eh.
Kagabi, lumabas yung mga bakla.
Ano kasi bukas yung ano,
Tanga, tarek pa kami kagad sa loob ng kubo. Si Buboy, pag tayo sa pa, di yakap na gano'n.
May babae yung kasama, di ba?
Tangina mo. Oo, oh, yung nakaitim. Nakaitim na babae.
Yung mataba. Ano, maganda-ganda rin yun. Pwede na yun. Gago. Pero mag-solid dun yung kagabi mga babae. Naganda ng isa eh, no? Ito dito ay, ay, ay.
Meron nga doon yung ano eh.
Dito si Rayata, wala dyan eh, no?
Yung news doon, taga Phase four. Isa doon, yung sa dulo.
Oo nga.
Sino doon?
Yung ano, More, ano, Moreno.
Taga-best friend yan?
Hmm. Klase ko yun.
Kami lang wala miss. Dali namin sana miss si tita eh.
Ay! Yung babae na no, yung... Yung isa?
Hoy, putang ina mo, hindi ka na nagsalok. Inubos pa kagad yung tubig.
Yung nagdudulo, yung sila sa dulo.
Ay, pamilya ko.
Sarap na dyan nakagapon eh. Ay, miss ko na naman yung lampungan namin nung araw ah. Huwag muna ko!
Alala ko pa dati.
Kasama rin sila. Tapos na wala na, nadumihan na naman yung Pero mo,
Ay, madumi yan, madumi yan, madumi yan, madumi yan. Ibig sabihin, ayaw na nanonood dumi yan. Tama niyo.
Akin yan, bo.
Talaga! Di ko nakakit timba mo, putang ina, magsalok ka naman. Bakit magsalok ka naman kita?
Tapos na ako, gago ka pala.
Oo, sarap! Paligo.
Kaya ko na tabi ko ulit.
Babagalan ko to. Ayan naman si Jay. <laughs> Wala ka dyan na, pag nilagay kita sa lalim ng balon, Jay, mabubuhay ka pa kaya, Jay. Una ulo.
Malabo. At magtawag ka pa ng malalakas dyan.
Hindi naman eh, talog ka naman eh.
Kaya hindi naman din niya mapapatulog, kalokohan.
Tang ina niyo, dahil na yung galit na patulog sa'yo.
alak daw ah. Sabi hindi ka daw matulog doon.
Tang ina mo, tatlong oras ka rito, kung umubos ang tubig, tinatapo lang, tinatapo lang dyan, oh. Alam, kapogi-pogi mo, kung maligo ka, putang na ka eh.
Tang ina mo, yung balon niya, di nagreklamo eh. Ikaw,
Kung nagkasalita, reklamo na ka mo yan, eh, mabusit ko sa mukha mo yan.
reklamo ka na reklamo, pabarangay kita. Itignan mo na yung video, narinig ko rin yung...
Tapos ka na. Tapos ka na. Parang kaya isang mo na.
Ha?
Hmm, hindi na ito. Dadaling ko. Ito, sinahuran.
Pang alam mo, kangas mo naman.
Ano?
Dumi na ba yung damit ko? Pwede na sa sandalan sa'yo.
Wala naman yung bandit, gagamitin yan.
Kailan na laro niyo?
Dadaling ko nga yan eh.
Lunes.
Talaga mo tubig.